Good morning mga lods. Dito ngayon sa Boracay. Try natin managat. Kung maraka makarami ba tayo ng huli na isda mga lods. Let's go mga lods. Try natin managat. Tagal na yan ha. Unang area. Yan ang tinulin namin. Shout out sa'yo, Kuya Boy. Shout out sa anak niya. Sama namin. Okay. Yun. Nag-abog na kami mga lods ng isda. Yan. Dito kami sa laot mga lods. Nangisda kami ng pangulam namin. Yan. Unang berada. Yay, latab mga lods. Yan. Karamihan mga lods latab. Yun, lagaw mga lods. Sarap dito kilawin mga lods. Yan, lagaw pa rin. Yan, gasolina muna ang para hila.
Pangulam na.
Para butong. Para butong ng pukot yan. Kinukuha na mga lods ang aming huli. Yan, ang huli namin mga lods. Okay, pangalawang area mga lods. Yan. Natin kung makarami tayong huli. Yan, tapos na ang pangalawang area. Okay. Yun, shout out pala sa bayaw ko, si Idot Verano. Siya daw ang magtatambol, mag-aabog ng isda. Yan.
Try-try lang.
Babatakin na namin mga lods sa ang pangalawang area.
Butiti pa. So, unang kuha.
Shout out pala kay Noel sa Velasco.
Portinda kuha.
Siya daw ang mag maghihila ng lambat. Yan. Ang huli namin sa pangalawang area. Kunti lang mga lods. Ito na ang pangatlong area mga lods.
Nakami. Susubok si Nielmotovlog.
Try natin.
Kaya kaya kay mabilin ka. Lawit lang sa kwan.
Naligo daw sila kay mainit.
Pagawit.
Yan si susubok si Nielmotovlog mga lods.
Ah, sa taga-Tambol na.
Ay, may huli ka agad si Nielmotovlog. Yun, dalawa pa mga lods.
Tagra. Buenas, buenas.
Ang Serena. <laughs> Ada na, dua na.
Yung dalawa naman mga lods.
Iba man ni no.
Okay, God bless mga lods.
Ah.
Subaybayan nyo lang.
Buenas, buenas, buenas.
Panoorin nyo ang aming kanaming huli namin mga lods. Thank you.
<laughs>
Yan ang huli namin mga lods sa pangatlong area. Zero. Yan mga lods, sa pangatlong area namin. Uwi na kami mga lods.